<laughs> Gumagawa kami ng footbridge. May bago kaming kontrata ngayon, footbridge ang gagawin namin. Yan o. Ayun si paring Jeff, nandyan sa taas. Bali, <laughs> may putol kasi mga pre, nilagari na naman. Kaya dinugtungan na ni paring Abejo dyan, oh, tsaka ni Sir Raul. Ayun oh, may dugtungan oh. Kala mo nagagawa ng footbridge, no? Magkano ang kontrata nyo dyan, pre? Sa tulay na to?
Tulay na bakal.
Tulay na bakal. Mahirap yung trabaho nyo ngayon, ha? Hindi lang pala kayo telecom pala. Tagagawa na rin pala kayo ng footbridge.
Hindi na kami technician.
<laughs> Ay, mga pre. Hindi na technician daw, pre, oh. Magawa na ng tulay. Mga pre, tapusin muna namin to. Sa pagtingin. <laughs> Pre, nandito kami sa kantuan, no. Mga gawa, ah.